Hello everyone! So, mm, ayan na naman, meron na naman ako i-flex. Ayan, oh. May nagbigay na naman sa akin ng gift. Oy, parang ansyala, naka-paper box. O, tara na, excited na naman ako. At higit sa lahat, alam ko excited din kayo mag-open at makita ang laman ng box na to. Thank you sa nagbigay. Oo. Ayaw pa mention ang pangalan kasi daw, um, so iba na yung outfit ko kasi ngayon. Lagi na lang akong naka-long sleeve. Ano nga ba talagang bigay sa akin? Related ba? O, eh, kasi, oh, ayun o, diba? Medyo mabigat naman. So tara, tignan natin. Ayan. Oops! <laughs> Nasira ko yata. Wow! Hello! Hello! Oo nga, ang ganda! Yan, bagay nga talaga sa akin. Oo, yung nakarating kasi sa akin mensahe, bagay daw sa akin, tsaka iba na yung outfit ko ngayon pag nagdadamit. So, ayun nga, talaga, oo. Ayan. Uy, parang ang dami. Woo! Wow! Yan, thank you so much sa nagbigay. Oy, ah, kahit ang layo-layo mo, naalala mo ko. Oo, di ba? Oo. Oh, ayan oh. Ay, ang ganda. Light color. Oh, kasi nga, alam mo naman, negra. <laughs> Wow, ang ganda. <laughs> Oh, ayan, ito pa isa. Oh, di ba? Ang ganda nga. Oh, ayan, sige, gora na pag umaalis, may pangpalit na tayo. Eh, alam naman ang buhay natin, solo parent, hindi makabili na. Uh, ikakain na lang natin. Bibili pa ba? So, hindi naman nagbigay na. Ayan. Wow, ayan. Oh, ay, ang ganda. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Alhamdulillah sa nagbigay. Ah, uh, parang natulog ako yung name niya, pero talaga, thank you so much. Naalala mo kahit malayo ka. Ah, uh, ay, basta. Thank you so much. So, ayan lang guys. Thank you so much.